May nagtanong, "Hello po, sino po ang pipiliin ko? Ang mahal ko o yung mas mahal ako?" So bago yan, naniniwala ko sa opposite attracts. Bihira lang nag-work yung mga personality na pareho. Example, parehong malakas ang personality o kaya parehong mahina ang personality. So bihira lang mag-work out yung ganyang mga relationship. Kasi nga hindi mo pwedeng pagtapat yung apoy versus apoy. Kasi magliliyaban yung dalawa niya. <laughs> Parehong mabunganga. Isipin mo ang dalawa, yung magpartner, parehong mabunganga. Hindi rin pwede yung parehong mabait. Boring siguro tingnan. Meron ganung relationship. Pero bihira lang yung parehong tahimik, tsaka parehong madaldal na magpartner. So bihira lang yan. So exception to the rule yan. So karamihan talaga na magpartner, yung isa malakas ang personality, yung isa mas mahina. So ganon. So magbe-baseline tayo ngayon sa personality ng isang tao. Lalaki ka man o babae. I-base natin yon kung dapat mas mahal mo o dapat mas mahal ka. Nakadepende sa personality mo. Ito yung rason ko. Naniniwala ako na babae ka man o lalaki, kung mas malakas ang personality mo, dapat ang pipiliin mo yung mas mahal mo. Example, babae ka, mas malakas ang personality mo kaysa sa lalaki. So, yung lalaki na under mo ngayon, dahil doon, mas giver yung lalaki sa'yo kasi mas malakas yung personality ng babae. So, dapat mas mahal mo yung lalaki na yan na mas mahinang personality kaysa sa'yo. Kasi mas malakas yung personality mo eh. Ikaw na lahat nagdidesisyon, kahit na sabihin natin dapat lalaki yan, nasa lalaki yan kasi nga lalaki siya. Final say sa decision pa rin sa mga bagay-bagay na importante, dapat lalaki talaga. Kasi siya ang head of the family. Pero dahil malakas ang personality mo, so ikaw na nasusunod parati. Darating yung time na magsasawa din sa iyo kahit gaano pa kabait yung lalaki na yan. Darating yung time na kahit sabihin mo hindi ka mahiwalayan ng lalaki, maghanap ng ibang kalinga yan. Kasi nga nature ng lalaki maging dominant at ang nature ng babae maging caring. So nagbaliktad ngayon. So naging dominant yung babae ngayon. Kahit man ganun, kung tinanggap ng lalaki yung role niya na mas dominant yung babae, dapat in-expect niya yung babae na magki-care pa rin sa kanya, yung care na hinahanap niya. So kapag hindi nangyari yun, doon tayo nagkakaproblema. Eh kung the other side naman, yung lalaki yung mas malakas ang personality, tapos yung babae yung mas mahinang personality. Since ang lalaki, nature niyan maging dominant, basta maging provider lang yung mas malakas na personality na lalaki. Mapapalagay naman yung babae sa bagay na yun. Huwag lang yung malakas yung personality ng lalaki, oh, siya nang dominant sa relationship. Yung giver ngayon, yung babaeng mahina, mas mahinang personality. Eh, give ng give. Eh, hindi naman provider tong malakas ang personality na lalaki. Mataturn, lalo na pag may Mga trabaho, may kakilala ganyan or mayroong maligid-ligid, mga ganyan-ganyan na lalaki na isang provider. So doon tayo nagkakaroon ng problema na naman. So ang sinasabi ko lang, pag babae ka na malakas ang personality, dapat nirerespeto mo yung pagiging lalaki pa rin. Ng, kung lalaki ka naman at malakas ang personality mo, mas mainam yung babae na partner mo, ang hinihingi lang yan, maging provider ka sa pamilya. So may magrereklamo, sexist ka, mga ganyan-ganyan. Hindi na ngayon tinauso yung sa panahon ngayon yung mga ganyang bagay. Siguro nga, kaya nga doon nga nagkakaproblema yung mga achiever na babae. Tumaas yung katungkulan sa trabaho nila, tawag sa kanila, mas mataas ang tawag sa kanila. Feeling nila, dapat silang nasusunod sa relationship. Basta to wrap things up, so, dapat yung mas malakas ang personality sa relationship, dapat mas mahal niya yung partner niya. Kasi dominant sila eh. Yun lang. Yung mas malakas ang personality, simple kung babae, mas mahal mo dapat yung partner mo and magbigay ka ng respeto. Yung lalaki, mas mahal mo ang partner mo, dapat maging provider ka. Yun lang naman.